Kiri kiri. Hi, Mommy. Are you done? Mommy? Hello, guys. Dito na kami. Nakabili na kami ng pong. Bagong cellphone. Oo, daddy lang. Mamaya na, mamaya na kasi mababagsak mo na naman. New friend? Kuya yan, kuya. Hello mga tids. Hello mga tids. Nandito yung aking baby. Sabihin mo, sabihin mo hello mga tids.
Hello, Nati.
<laughs> Nandito kami at namimili nila mami. At ang aking baby. Hi!
S M kami ni Daddy ni Mami ni Kai.
Nasaan tayo?
S M.
H M. Nasaan tayo, mami?
S M Fairview Hypermarket.
S M Fairview. We are uh, buying what we need in our house. What na? What do you wanna say? What do you wanna say, baby? So, yan. Chunky. Ang laki naman yan, Mimi. Kids.
Daddy, buksan.
Buksan na. You want to eat that one, baby?
Yes.
Sabi mo, hello guys.
I have for Mommy.
I have
For Mommy.
Sir Chips.
No, for, for Mommy.
Buksan. This is this is for mommy. This is for mommy.
No, for Kai.
For Mikay. And this one is for for mommy.
Mommy.
<laughs> Sir Chip lang daw sa'yo. <laughs>
Sunday Grocery.
So, ano pa ba bibili natin?
Palaman.
Palaman daw. Palaman. Anong palaman?
Palaman for our
Peanut butter.
Not bother.
Peanut butter.
palaman. Uy, bumaba ka dyan!
Take pepper. Baba lang, nak. Baba lang.
Sun.
Buksan na. No, guys.
Spread na. Tinapay. May tinapay pa bang natira?
Meron pa.
Mamaya.
Yeah.
Sabay na tayo kumain para makapag tayo.
Mamili kami ng mga pagkain. Mga tids.
Iitlog muna tayo ng isang linggong itlog.
<laughs>
Hindi, may manok.
Dahil napagastos kami this month. Kaya itlog muna lang kami. Itlog lang muna ang ulam <laughs> namin.
So guys, uh, magandang gabi uli. O, magandang araw sa inyo, kung umaga sa inyo. Uh, palabas na kami, magbabayad na kami kasi pinapatayan na kami ng ilaw sa S M. <laughs> Sige, bye-bye mga tids. God bless. Bye-bye mga tids. Bye-bye mga tids.
Bye, mga tids!
Sama ka sa vlog ko. <laughs>
Yung sobrang gatas kagabi, kanina kagabi.
Hello, ma'am. <laughs> Oo, nakasash pa, di ba? May sash pa. <laughs> Pwede naman. Para naman sa lahat yan eh. Bye, guys.